Mga idol, mga guys, no, ari kita diri sa subong sa dungkaan ko sa suba nga gindala ko kagay na ang makina. So bali lain nga eksena ang pag-video naton, Tagalog speaking, siyempre dito sa old account naton subong naman. So ari kita sa second account naton, uh, Ilonggo version, naga-video subong sa bangka naton. Naton daw mo upod mo, di ba? Nakon, no, bangka nakon. No, ari kita naga-asintar sa makina mga guys, oh. Mato-mato lang ni kay nga wala kita kwarta isuhol. May lang nga isiling mo sa sobra naton panilag sa to sang nagapa-asintar kita. Nagagitanom-tanom taman jutay sa aton nga kaisipan nga amo na gali mag-asintar, magplastar. Gina-eskwela ti ari oh, wala pa naton eskwela kay si eskwela nalipatan sa Kamalig. Gani balikan ko pa didto karon kaga pagkatapos naton eskwela sin karon mga guys. Eh hakwato naman naton liwat kag idalon to sa Kamalig kag buhuan, buhuan ang plataporma dito isigo kag iplastar kag hakwato na lang buo ang plataporma kag dere isalpak na lang mga idol. So may mga bangka nga nagaabot mga guys, no. So ari oh, ari ang aton nga makina oh, nga ginasintar. Wala lang tagalantaw sila mga idol para hindi sila makahalata nga naga maniobra gali kita di sa aton makina. Oh, sila oh, naglabay na oh. So wala lang ta nagpahalata, no. Kunwari kuno ga pakuno-kuno lang kita nga gaduko-duko nga kung anong ginakuot ta gali imo na kay nagapanago ta kay basi masining sila nga ara na siya si Angbo. Eh kuno nagaambal kuno kita sa nagaisahanon nga nagahambal yan ano na nga nagahambal na siya lang isa do wala man na isang may kaistorya da do mga manul-manul eh balaan nila nga nagablog kita ah. Kasi bangdan pa nila nga naglain na panilag nila sa aton kung amo-amo gid balaw sus. So mga guys, hasta na lang siguro diri ang aton nga pag-video, no, kay importante ah, nakita nyo man, ayan ang ebidensya.
Ara mga idol, nakita nyo man ang kamatuoran, no? So matumatuan ta lang niya. Sa sobra ta nga mato-mato, makuha tagin man ni dugay. Mhm. Eh, gamay lang ang practice mo. Kung mga sawa ka gani, gamay lang ang practice.
<laughs> No, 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 no.
Mga luyag, kaasawa ka man.
<laughs>
Shout out agoy an ha, dukol pa nga akong siko na sangit. Shout out sa inyo da mga guys ha. Oh, ito mga agita kay dati ni kurudo ding aton nga makina ni wala pa nato malimpyan niyo do biro na ning aton kulay sang palad ta ho, gawit ta lapis. So shout out sa tanan ko da nga followers ha, mga bag-uhan, mga mga datihan. Uh, Luzon, Visayas, Mindanao, kung din mga nasyon makaabot ini, shout out, shout out sa inyo ha. Kasi kasakit sa siko ko. Sige, halong ka mo ha, halong.